Yan, nakahuli yung matanda. Nagpi-fishing sila. Sobrang init naman. Ayoko lumabas. Ang daming nagpi-fishing. Ayan. Marami raw isda ngayon. Ayan, kalalagay niya lang.
うん、うん、うん。
Oh. Ayan, ang dami. Ilan yan? Dalawa. Ang galing. Ang sarap naman kainin yan, iprito. Sugoi na ne, lolo ne. Ang dami nangingisda pala talaga rito. Kaya lang man init. Ayan. Ayoko lumabas eh. Sobrang init. Ayan. Maraming nangingisda dito. Ayan, oh. Mahiwa na siya ng isda. Dami ng isda. Ayan.
ここは、初めて来る。
Ayan, tatlo. Ang galing, nakakatuwa.
お前早く3匹買って こい。
Ang dami.
いくらで売ってくれるか。
<laughs>
お前5匹欲しいって言ってたけど。
Ih, nakaway na.
エレもんない。
Ih. Ih,
5匹の皆さん、飯食うだよ、くれるから。あるからな。
Kinain niya na yung isda. Inalis na ng tinik. Kinain niya na. Yaki. Ito. Ayan yung isda na naminwit kanina. Yan. Nakaano lang ako ng ilang piraso. Iprituhin ko siya. <laughs> Painitin muna natin ang ating kawali. Maliit lang yung kawali na ginamit ko. Ayan, lagyan na natin, ilagay na natin ang ating isda. Mainit na siya.
Ayan, sariwang-sariwa siya. Masarap yan talaga sa kamatis. Kaya sabi ko nung nakita ko, gustong-gusto kong kumain. Kaya kahit na mahal, 1,000. Binigyan ko yung matanda, natuwa ako.